Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Good morning, good morning, good morning everyone! Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng linggo at ang ating pag-uusapan ay tungkol kay Wally Bayola. Ayan ang ating itatapik. At guys, pasensya na ulit. Ngayon na lang ulit ako nakapag-upload. Pagpaumanhin na ninyo, busy-busyhan ako. <laughs> So, eto na. Umpisahan natin yung issue ni Mr. Wally Bayola. Ang pag-uusapan natin ngayon ay una, yung napamura si Wally Bayola noong August 10. Tapos yung pangalawa, naglabas ng sulat ng MTRCB na pinatatawag ang production ng E.A.T hinggil doon sa pagmumura ni Wally Bayola na hindi naman niya sinasadya, na napamura lang, na ano lang, nadala ng bugso ng damdamin. <laughs> At ang pangatlo nating pag-uusapan ay ang pangatlong pag-uusapan natin ay yung nanghingi ng sorry si Wally Bayola sa noontime show on air. Nanghingi siya ng paumanhin sa nagawa niyang hindi sinasadyang pagmumura noong August 10. So, umpisahan natin sa napamura siya. Umpisahan natin ang ating panonood sa napamura ng hindi sinasadya si Wally Bayola on national TV sa E.A.T sa Sugod Bahay Mga Kapatid. So, eto.
Hindi mo talaga ba yun?
Yun na ba yun o may karugtong pa yun?
Ang kalima, putang ina! Hoy!
Bossing, hindi pa po na...
So, ayun no. Narinig natin. Ako nung napanood ko to, parang naulinigan ko ba? Parang nagmura ba siya or hindi? So, tinapos ko yung episode na yon nung August 10. Tapos, hindi. Tapos, di search-search na ako. Tapos nga, lumabas sa mga bali-balita na si Wally Bayola yun. Na umpisa pa lang, akala ko parang hindi, parang baka sa audience lang ganyan. So, lumalabas na si Wally Bayola talaga yung napamura on air. Na hindi naman niya sinasadya dahil ang energy kasi niya dito, 'di ba, tong araw na to, napakataas. Na palaging nung nagsimula ang Sugod Bahay Mga Kapatid at na-launch si Mayor Jose Manalo, ang energy level talaga ni Wally Bayola, talagang 100%. Ang energetic niya talaga, palaging pasigaw, yung excited ba? Yung talagang kinakampanya niya talaga si Wally, pinakampanya talaga niya si Jose Manalo. So yung energy level niya, napakataas. So natural, hindi, oo, parang natural na lalabas talaga sa kanya kasi freedom of expression. So pero ayokong gamitin yung salitang freedom of expression kasi napakalawak niyan. At masyado lang naaabuso sa mga panahon na ngayon yung freedom of expression. Ang aanihin ko na lang, kaya na lang siya napamura doon.
Parang ano, yun nga, nadala ng damdamin. Tsaka, kung isipin nyo naman guys, parang common na ngayon, di ba, ang pagmumura. Madalas na natin naririnig ang pagmumura sa paligid natin, di ba? So, parang, ano, parang, ang tawag dito, i-compare mo doon sa host ng It's Showtime noon, na itong si Kim Chiu nagbanggit ng vibrator, tas pekpek short. Normal ba yon? Tapos si Vhong Navarro, tinggil. May mga ganyan silang salita noon eh, na hindi ko lang sigurado kung napatawag ba sila ng MTRCB or humingi ba sila ng paumanhin tungkol sa mga sinasabi na lang yon. Tapos i-compare mo sa pagmumura na hindi sinasadya ni Wally Bayola. Di ba parang mas common natin naririnig yung mga pagmumura, yung mga mura, di ba? Pero hindi ko ini-encourage na magmura ang mga tao. Ina-explain ko lang na ipinagtatanggol ko si Wally Bayola na parang normal naman na kasi yun. Pero oo nga naman, hindi pwede sa noontime show, sa isang live TV show dahil ang daming bata ang nanonood. Sumasama nga naman yun. Ay di, babalik ulit tayo sa Showtime. Ganun din. Marami din nanonood sa It's Showtime. Tapos nagdilaan pa ng cake tapos sinubo ang daliri, di ba? So ano rin yun, foul din yun ng It's Showtime. So ang ano kasi, ang daming ano kasi ito ngayon ang issue ngayon, ito ngayon ang controversial din eh. Ang dami, alam naman natin lahat ang EAT ay sikat na sikat ngayon, hitik na hitik sa bunga. So lahat ng tao naghahanap ng kamalian sa EAT. Kaya ayan, talagang ipinupush nila na ipatawag ang production ng EAT ng MTRCB. So eto na nga. So yun, napanood na natin, no? So totoo talaga na si Wally Bayola ay hindi inaasahan at hindi sinasadyang napamura sa noontime show ng EAT sa segment ng Sugod Bahay Mga Kapatid. So at dahil doon, naglabas ang MTRCB, pinatawag ng MTRCB ang production ng EAT. Kasi ang pagkakaalam ko dyan, ang MTRCB, ang tatawagin talaga nila dyan ay yung production team, hindi yung host mismo, hindi yung artista mismo. Ang alam ko dyan, ang papatawag talaga is yung production team. Tapos siguro to follow na lang yung mga host na papatawag sila kung kinakailangan ng MTRCB. Tapos eto, may nakita ako, naglabas ng sulat ang, ayan, tsadan, naglabas ng sulat ang MTRCB, ayan, MCV. <laughs> Naglabas ng sulat ang MTRCB, Office of the President of the Philippines, Movie and Television Review and Classification Board, for immediate release noong August 11. So, kinabukasan, naglabas ang MTRCB ng sulat na ito.
EAT summoned by the MTRCB. Basahin natin. The Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB, motu proprio, issued a notice to appear and testify to the production group of EAT, noontime TV show over the utterance of profane words by one of the program hosts, Wally Bayola, which aired on 10th August 2023 as covered by the board's Monitoring and Inspection Unit. Said scene is in violation of Section 2, open in parenthesis B, comma, chapter, ano bang Roman numerals to? Chapter 4 <laughs> of the Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree number 1986, PD number 1986. The hearing date is on August 14, 2023, Monday, at the MTRCB offices in Timog Avenue, Quezon City. The board said any violation of PD number 1986 and its implementing rules and regulations governing motion pictures, television programs, and related promotional materials shall be penalized with suspension <laughs> or cancellation of permits and or license issued by the board and or with imposition of fines and other administrative penalty or penalties. So ayan, naglabas na ng sulat ang MTRCB para tawagin ang production team ng EAT. So ayan. So ano naman, ipinatawag na sila ng MTRCB kasi nga ang daming ayon. Kasi napanood ko kasi may interview si Lala Sotto, si Madam Lala Sotto, chairwoman ng MTRCB. May interview siya kay Nanay Cristy Fermin. Hindi ko na maipalabas dito na ayun nga, na ang dami nilang nare-receive na report, na tawag at email na regarding nga dito kay Wally Bayola. Na ano din, na anuhin nila, isumo nila na kumbaga kastiguhin ng MTRCB. So, eto na siya. So, ayon din naman sa interview ni Madam Lala na hindi naman na, ang tawag dito, hindi naman talaga, hindi lang naman mga noontime show ang binabantayan nila everyday. May mga teleserye din, lahat ng show binabantayan nila. Tapos yung mga international show, yung mga movie, mga international movie at local movie, binabantayan din naman nila. Kaya hindi lang talaga noontime show ang kanilang binabantayan, kundi lahat. Kasi binabatikos din si Madam Lala na hindi niya ginagawa ang kanyang trabaho. Nagalaw-galaw din, kilos-kilos din. May mga ganyan din kasi akong nababasa na wala raw ginagawa itong si Madam Lala Sotto sa mga pangyayari. Kasi nga, una, kasi wala, parang wala tayong nakikitang ano eh, no? Parang hindi kasi natin nababalitaan kung pinatawag niya ba ang kanyang magulang na si Tito Sotto at si Madam Helen Gamboa, nag-kiss sila sa National TV at yung Yung pagiging racist di umano ni Jose Manalo na tinawag na blackout si zombie. So parang wala tayong narinig hinggil doon. So hindi naman din natin alam na kung paano ba sila magsala, at malamang na malamang sa malamang naman na hindi lang si Madam Lala Sotto ang nagdesisyon kung papatawagin ba yung mga tao or hindi. Syempre may mga ano yan, nabanggit dito sa kanyang sulat na may ano pa sila, may Boards Monitoring and Inspection Unit. So hindi lang siya, kundi may mga sangay-sangay pa yan malamang sa MTRCB, kahit na hindi ko alam kung ano ba ang rules and regulation or yung mga departments ng MTRCB. So malamang may gano'n na hindi naman kaya ng isang tao lang na panoorin lahat. Ano yun? 24/7 nakatutok lang siya sa monitor at papanoorin niya lahat. Hindi gano'n. Syempre may mga malamang ha, may department yan. Kada department, eto panoorin mo ganyan. Eh, sa tingin ko lang guys, no? Yun lang yung sa aking, sa palagay ko lang. Na, tapos pagka may, let's say, for example, may etong department na ito, may nakitang ito, violation, tsaka nila itatanong kay Madam Lala na okay ba to, ganyan, ganyan. Or kung si Madam Lala naman ay may nakita rin, di syempre, isasabihin din niya sa mga board members or mga department heads ng MTRCB, 'di ba? So ayun, so move on na tayo. Move tayo sa next topic. So ito na yung MTRCB. So naglabas na sila. So pupunta ang EAT production team sa MTRCB offices sa August 14. So ayan. So next na tayo, ang pangatlo naman ay ito na. Si Wally Bayola, si Sir Wally Bayola ay humingi na ng sorry nung kinabukasan. Ang kanya panghingi ng sorry ay August 11. So kinabukasan lang. Napamura siya nung August 10, tapos nanghingi siya ng sorry August 11. 'Di ba? Kinabukasan lang. Hindi na pinatagal, hindi pinalipas ang isang araw na hindi sila mag-show, na hindi siya humingi ng paumanhin. Hindi lumipas ang isang araw, ang isang linggo, isang taon na hindi siya humingi ng paumanhin sa mga manonood nila. 'Di ba? So ito, nanghingi ng paumanhin si Wally Bayola noong August 11 din, kinabukasan, dahil ayaw nilang magtuloy-tuloy ang kanilang show nang may mga batikos ba na may kinikimkim sa dibdib na may parang may issue kahapon na napamura si Wally Bayola, na hindi ko lang sigurado kung ano bang nauna, etong pag-apology ni Wally Bayola o etong pagsumon ng MTRCB. So either or, kung sino man naman ang nauna sa dalawa, ang importante humingi agad ng paumanhin si Wally Bayola na bago mag-start ang kanilang show sa Sugod Bahay, mga kapatid. Diba? Lalong tumaas ang respeto ko sa kanila kasi inaano niya talaga, tag dito, inadmit niya yung pagkakamali niya. Diba? Nagbibigay na ako ng reaction, di pa natin <laughs> napapanood. So eto guys, eto mga ka-reaction, panoorin natin ang paghingi ng paumanhin ni Wally Bayola. Eto.
Umpisahan natin ulit. Ayan. Eto guys. Oh, yun, 'di ba? Maglagay tayo ilaw ulit. <laughs> So, ayun. So, narinig na natin. Umpisa pa lang, sinabi na ni Jose na ano, na bago sila magsimula mag-show. So, hindi ko naman nailista. Basta, <laughs> naintindihan ko doon sa sinabi ni Jose. Yun nga, ang understanding ko doon sa sinasabi ni Jose na bago sila mag-start, na gusto talaga nilang humingi muna ng paumanhin sa nangyari kahapon. Yun ay August 10. Na bago sila magtuloy-tuloy ng show kasi nga kikimkimin nila yan. Ayaw nilang ang tawag dito, magtuloy-tuloy ang show na may ganong mga issue. So, humingi ng paumanhin si Wally Bayola na sabi din ni Jose na sinasadya o hindi, ihingi ng paumanhin sa nanggawa kahapon, which is yun yung August 10. At sabi rin doon na napanood natin na kung tanggapin ang pagkakamali, be humble, magpakumbaba na lang, huwag na magpamatigasan na pwede kasing sabihin ni Jose, ni Wally na hindi ko naman sinasadya, hindi ako mag-apology. Pwedeng-pwedeng sabihin yun na hindi naman talaga sinasadya, hindi pwedeng-pwede yun na makikipagpatigasan pa. Pwede, pero mas pinili nila na magpakumbaba. Kasi gano'n nila ginagalang ang kanilang mga audience, ang mga legit Dabarkads na tayo, mga audience nila, na ginagalang din nila tayo, na dahil napanood natin yun, so parang kahit ano, so parang talagang kailangan nila magpaumanhin dahil may mga batang nanonood nga sa kanila. So tanggalin muna natin to. So may mga batang nanonood talaga sa EAT, di ba? So kailangan talaga nilang humingi ng paumanhin, pero hindi naman nire-request ng mga tao, ng mga audience, na humingi siya ng sorry. 'Di ba? Or kasi nga hindi pinatagal na, kinabukasan lang humingi na agad ng sorry. So kayo, ang tanong, mga Showtime, It's Showtime host, kaya nyo bang gawin yung ginawa ni Wally Bayola na humingi ng paumanhin on national TV live bago mag-start ang show nila, ang segment nila? 'Di ba? Ulitin ko ulit yung nabanggit ko kanina, napanood ko rin itong mga to eh, na si Kim Chiu nagsalita ng vibrator pekpek short. Sasabihin natin, hindi rin sinasadya, hindi intensyon. Na alam din natin na puro bata rin ang kanilang audience, may mga nanonood din sila mga bata. Tapos si Vhong Navarro, may tingle, tapos islang-slang word na tingle, may ganyan-ganyan pa siya noon, 'di ba? Nanghingi ba sila ng sorry? Nagpaumanhin ba sila? Hindi. Lalo naman itong si Vice Ganda at si Ion Perez, yung kaso nila na ano, na subuan ng icing, tas isusubo yung daliri. 'Di ba pinatawag din ng production ng It's Showtime ng MTRCB tungkol dito? O so anong reply ni Vice Ganda at ni Ion Perez dito? Ayun, nagpunta ng Taiwan. Taiwan, ng Taipei, nag-ibang bansa sila. So ano yun? Ang tawag dito, pinamukha ba nila na mayaman sila?
Pinamukha nila, mayaman sila sa audience nila na mahirap kayo, di ano nyo, kastiguhin nyo kami, kami mag-iibang bansa. Diba? Na pinamukha nila, ganun sila kayaman na hindi sila kayang kantiin na MTRCB. Ganun ba yun? Ganun ba yung ano? Ganun ang pagtanggap ninyo, Vice Ganda at Ion Perez? Diba? Hindi maganda. Dapat tanggapin ninyo yun. Tanggapin ninyo kung ano yung naging nagawa ninyong kasalanan. So, ayoko nang i-play dito kung ano man yung sa mga ka-reaction natin dyan, kung ano man yung sinasabi ko na nagsubuan ng daliri, ng icing, sinubuan kasi ni, ay, hindi sinubuan, yung si Ion Perez, o sige. Eh ako na, is-screenshot ko na lang, ayan. Si Ion Perez kasi, ano, dinuwit yung icing, tas sinubo sa bibig niya. Tapos, ito namang si Vice Ganda, nag-request pa, slow motion ulit. So, doon naging malaswa talaga. Hindi ka ayon-ayon. Hindi ka ano, hindi, ang tawag dito, hindi nababagay sa show. May show para dyan. Doon nyo dalhin yung kalaswaan na yan. Tapos si Vice Ganda rin, ganon. Kumuwit din sa cake, tapos sinubo sa daliri niya. Unang-una, sinasabi ng mga tao, wala namang malaswa doon. Mga tao lang, yung mga adult people lang ang tinitignan yon as malaswa. Adult people, so tayo yon, 'di ba? So sa mata ng bata, wala lang yon, nagsubuan, nag-ano lang yon, dumuwit lang ng cakes, ng icing, tas inano sa bibig. Unang-una, tama ba yon? Na ang bata pupunta sa birthday, kung kanino mang birthday or may makitang cake, duduwit na lang, tapos kakainin ng ganyan. Tama ba yun? Yun na lang unang-una, tama ba yun? Good manners and right conduct ba yun? Hindi ba dapat pag may cake nakita, pag ang may bata, tas may bata, hindi ba dapat humingi muna ng pahintulot sa nakakatanda na pwede ko bang kainin yung cake? Pwede po ba ako makahingi ng cake? Tapos, yung nakakatanda, mag-i-slice ng cake, ibibigay sa bata na nakalagay sa plato, may kutsara or tinidor, tapos kakainin ng bata. Ganun ang proper. Eh hindi, ang pinakita ninyo sa It's Showtime ninyong palabas, may katabi pa kayong mga bata, may cake na hawak si Ion Perez, kinuwit ng daliri ang kanyang icing, tapos nilagay sa loob ng bibig. Tama ba yun? Eh kung gawin na lahat ng bata na may makitang cake, tapos dumuwit, tapos iganon sa bibig. Diba? So, hindi maganda talaga. So, ano, may narinig ba tayo sa kanilang dalawa kay Vice Ganda at Ion Perez? Humingi ba silang paumanhin? Wala. Hindi, diba? Ayun, nagpunta ng ibang bansa. Tapos, ayun din, si Kim Chiu at si Vhong Navarro, may narinig ba tayo sa kanila? Wala rin. Parang ano, wala lang nangyari. Hinayaan lang nila na siguro naisip nila, makakalimutan din naman ng tao yan. Huwag na tayo humingi ng paumanhin. Diba?
Etong si Vhong Navarro, ang ano niya, tinggel, ang kanyang nasabi on air, yun nga, tinggel, tas lang parang tinggel. So parang napaka foul, napakalaswa kasi kung anuhin natin, tawag dito, kung babalik tayo sa nakaraan, itong si Vhong Navarro, di ba may kaso to? May rape na kaso to, di ba, kay Deniece Cornejo. So dapat mag-ingat-ingat siya sa mga ganong ano, mga ganong salita. Kasi may history siya ng rape case eh. Di ba? Tas parang nakulong pa siya ng ilang araw, di ba? So ayun, di ba? Ayun yung kay ano, yun yung kay Vhong Navarro. Nakakaano lang, 'di ba? Nakakainis ba? Hindi sila, tawag dito, ang feeling nila siguro, ang taas ng tingin nila sa sarili nila na feeling nila hindi sila kayang kantiin ng MTRCB. Na siguro feeling nila uto-uto yung mga audience nila. <laughs> 'Di ba yung mga nanonood ng It's Showtime? Ako kasi hindi ako nanonood ng It's Showtime. Manonood ako ng It's Showtime pag may mga issue lang, makikimarites lang <laughs> tayo. Ganyan, yun lang. Pero yung tututukan ko It's Showtime, hindi talaga. Kahit anong segment nila doon, wala akong nagugustuhan. 'Di ba? Tapos, kung maalala pa natin, so hindi nga sila nagsosorry sa ano, no, sa audience nila. Yung mga sinasabi nilang ganyan. Etong si Vice Ganda, kung natatandaan nyo guys, sa isang concert niya noon-noon pa, nagbigay siya ng joke tungkol sa mga rape victim. Tapos, binigyan niya pa ng example si Jessica Soho. Nagsorry naman siya, ilang araw ang nakalipas. Nagsorry siya sa It's Showtime na show na ginamit niya. Pero, ang dami niyang hanash, mga ka-reaction, mga ka-analyze. Ang dami niyang hanash. Ang dami niyang sinasabi, ang dami niyang pasakalye. Hindi tulad nitong ginawa ni Wally Bayola na talagang sinabi niya paumanhin po yung nasabi ko po kahapon, hinihingi ko po ng paumanhin sa inyo. Yung tipong ano lang, that's it, tapos. 'Di ba? Wala nang pasakalye, wala nang hanash, wala nang ibang salita-salita pa. Eh, nung kay Vice Ganda noon, na nag-apology siya kay Jessica Soho, ang daming hanash, ang daming kuda-kuda pa, ang daming salita. Hindi nila sinabi na humingi po akong paumanhin kay Jessica Soho, kay Madam, kung aking pong nasaktan siya. Yung simpleng ganun lang ba na speech? Hindi guys. Ang dami niyang hanash, andyan pa, nasa YouTube pa dyan. Eh, kayo na lang humusga kung paano maghingi ng apology tong si Vice Ganda kay Madam Jessica Soho. Napakalayo kung paano manghingi ng apology tong si Wally Bayola. 'Di ba? Ang tawag dito, nakakainis kumbaga. <laughs> So, ayun lang ang aking napansin. Yun lang ang ating topics sa ngayon. At pasensya na talaga guys, hiningi ko talaga ng paumanhin na ngayon na lang ulit ako ng upload kasi Ang dami kong ginagawa, busy ako ngayon. So, malamang maka-upload na tayo next week ulit kasi bakasyon ko ng isang linggo. So, madalas yun na ulit ako mapapanood. So, ayun lang. So, guys, isang magandang maganda at mapagpalang umaga ulit sa ating lahat. Ngayon ay araw ng linggo. Tayo po ay mag-ingat araw-araw at wag po natin kalimutan magsimba ngayong linggo. At dahil dyan, dito na lang tapusin ang ating chikahan. At guys, maraming maraming salamat at palaki ng palaki ang ating YouTube channel at padagdag ng padagdag ang ating subscribers. So maraming maraming salamat po sa inyo. Isang magandang magandang umaga ulit. At God bless!